Mapagpalang araw po sa lahat po ng mga manonood, lalong-lalo na po sa ating mga SSS members at pensioners. Welcome po sa aking YouTube channel. Sa video po na ito, ating pag-uusapan ang contribution po ng isang voluntary member. Kung gusto niya pong magpalit ng contribution sa SSS, tandaan po natin, no, ang pagpapalit po ng contribution ng isang voluntary member sa SSS ay meron pong rules para dito. So, hindi lang po basta-basta natin papalitan ang contribution natin kung gusto natin itaas o ibaba po ang amount po na i-contribute natin kay SSS, hindi lang po basta-basta pinapalitan. At ngayon po, ang pag-uusapan natin dito for the succeeding coverage po ng mga voluntary member. Yung mga voluntary member po na naging employed, self-employed, OFW, and at the same time po, bumalik na naman po sila sa pagiging voluntary member. Kapag ganito po ang sitwasyon, may policy po ang SSS sa pagpapalit po ng MSC or amount po na contribution sa SSS. At ito po ay merong specific age po kung ano ang gagawin para dito. Meron po tayong sinusunod na rules. Lalong-lalo na po, kagaya po ng sinabi ko kanina, kung siya ay voluntary, naging employed, self-employed, and OFW muli, and at the same time po, bumalik na naman po siya sa pagiging voluntary. Dito po, kailangan po sumunod sa policy po ni SSS na changing MSC o yung pagpapalit po ng monthly salary credit. Narito po. A voluntary member who is below 55 years old can change his her monthly salary credit without limit in frequency and in number of salary bracket in a given calendar year. But in no case shall it be lower than the prevailing minimum monthly salary credit. Submission of written requests is not required. A voluntary member who is below 55 years old can change his her monthly salary credit without limit in frequency and in the number of salary bracket in a given calendar year. So take note po, no, kapag po ikaw ay isang voluntary member below 55 years old, ang MSC po ninyo pwede po ninyong palitan without limit or no limit po in frequency and in number of salary bracket.
in one calendar year. So like for example po, kung titignan natin dito sa table, ngayong month gusto ninyo 9,000, and then the following month, gusto na naman ninyo ng palitan, pupunta po kayo sa 13,500. So pwede po yun. So then sa susunod na naman po, gusto ninyo 16,000. So kahit ilang palit po, pwede. Kahit ilang number po na papalitan ninyo yung MSC po ninyo, pwede po ninyong palitan. At pwede po kayong mag-jump po. Like 7,000, pwede po kayong mag-jump ng 13,000. So, pwede po yon kasi without limit din po the number of salary bracket po. So, kung ikaw ay 55 years old at voluntary member, pwede po kayong magpalit ng MSC without limit at number of salary bracket po. Pero dapat po hindi siya bababa sa prevailing minimum monthly salary credit. Like dito po, no? Kung yung minimum po is 5,000, hindi po ninyo pwedeng ibaba yan ng 4,000. Kailangan po nasa table pa rin yan. So, hindi po siya bababa ng 5,000. That is the minimum monthly salary credit po for voluntary. Yan po ang rules for the succeeding coverage po ng mga voluntary member na nagpalit po from voluntary to employed, self-employed, OFW, then bumalik na naman po ulit for being voluntary. So, iyan lamang po ang ating video para sa ngayong araw na ito. Have a nice day po and God bless us all. Ito po ang inyong lingkod, Pro Information Hub.